O padala mo pa ng pera. Sabi mo, huwag mo nang balik dito. At saka maghanap ko ng iba, putang ina, karaming lo, diyan pwede magtanong ng gano'n. Karaming babae dito, tapos yan ang sabi mong problema sa akin. Hindi yan problema. Huwag kang magsumbong sa akin na iniwan ka ng asawa mo. Putang ina, dapat nga mag-blow out ka dito. <laughs> Dalhan mo ko ng litson. Ayaw mo pa yan. May bago ka na naman. Yung sa media, oh, maganda. Maganda yung... Sadya ba yung ano mo o natural?
Natural.
O, pinabutas mo lang siguro yung ano eh.
Mayor, nag-announce si VP Sara that you'll be running for senator and also Mayor Baste and